manguha tayo ng kalamansi <laughs> ayun may hinog na isa oh, hinog na isa hinog <laughs> ayun nahalak kalamansi ayun oh dami bunga oh. tayo ng kalamansi guys sarap to guys ayun oh. mamimitas tayo ayun oh. dami oh, oh ba diba? dito po yan sa libre lang yan yan guys libre lang yan guys oh dami po nga doon oh, oh. libre lang yan guys mga kalamansi talaga ko muna sa bolsa para hindi maano ayan oh, dami. Ayan, o. Kuhain natin. Ayan. <laughs>